Nay, masikip na po yung blouse ko.
Ay, ganun ba anak? Pasensya ka na ha, hindi pa ako nakatanggap ng mga labahan eh. Kaya wala pa akong pera ngayon pero pag nakapaglaban na ako mamaya, huwag kang mag-alala. Bibili kita ng bagong blouse, okay?
Huwag po kayo mag-alala, Nay. Sanay naman po ako dito.
Pasensya na talaga anak. Oh, ito lang yung maibibigay kong baon sa'yo ngayon. Eh, wala pa talaga akong pera eh. Talagang walang-wala eh.
Ang dami na nga po nito, Nay eh. Thank you po.
Pasensya na talaga anak ha. Simula nang iniwan tayo ng tatay mo, talagang nahihirapan na akong kumayod eh. Di ko kaya nang ako lang mag-isa kaya medyo mahirap pero kakayanin ko para sa'yo.
Nay, eh kung magtrabaho na lang din kaya ako para dalawa na tayong kumikita.
Ay hindi, masyado ka pang bata para magtrabaho. Tsaka ang galing-galing mo sa school, sayang naman kung hihinto ka.
Pero Nay, nahihirapan na po kasi kayo eh. Gusto ko lang po kayong tulungan.
Kaya ni nanay to anak ha. Kaya ni nanay to. Laban lang.
Promise po, Nay. Aayusin ko po yung pag-aaral ko para po maging doktor po ako. Para po hindi na po tayo maghirap.
O sige, galingan mo ha.
Sige po, Nay. Alis na po ako. Bye-bye!
Oh, mag-iingat ka ha.
Bye-bye po, Nay! Hala! Pati pala itong bag ko, sira na. Ano ba to?
Ano ba naman yan?
Aray!
Bakit ka paharang-harang sa dinadaanan ko?
Eh, ang luwag-luwag ng daan, no? Bakit mo ako binunggo?
Hindi mo ba ako narinig? Kasi paharang-harang ka sa dinadaanan ko! Tabi ka nga dyan! Tabi! Kakainis yung babaeng yun, no? Gusto mo suntukin ko siya?
<laughs>
May muscle ako.
Wag na!
Bakit naman?
Baka mapulis ka pa.
Ba't naman ako mapupulis? Ano ka ba? Di naman...
Eh kasi, bad yun.
Kahit na, kakainis kaya siya, ang yabang-yabang niya, akala mo kung sino siya.
Yaan mo na. O sige na, alis na ako, malilate na ako eh.
Ah, okay. Teka, ano Pangalan mo?
Ah, pangalan ko, Chacha. Ikaw, anong pangalan mo?
Ako? Joanna! Joanna lang ang maganda.
O sige, Joanna. Kita na lang tayo ulit.
Aling Esther, ito, kunin mo na to.
Ah, ma'am, ano po to, ma'am?
Ay, ano pa ba? Eh di sahod mo sa paglalaba.
Ma'am, medyo madami po yung nilabahan ko sa inyo.
Ayaw mo ba?
Ilang balde din po yun. Tas 50 lang.
Aba, nag-iinarte ka pa. Anong gusto mo? 1,000, ha? Ikaw, napaka-arte mo, ha? Parang paglalaba lang. Eh di ako na lang maglalaba dyan. Umalis ka na lang kung ayaw mo. Kukunin ko na lang yan, babawiin ko na.
Saysay, bakit ka umiiyak?
Nawawala yung baon ko.
Saan mo ba nilagay?
Dito sa bulsa ko, nawala.
Magkano ba baon mo?
50.
Wow, sana all. 10 piso nga lang akin eh.
Nawala nga eh.
Uy! Ano nangyari sa inyo? Bakit naman umiiyak yung kasama mo?
Nawawala yung baon ng kaibigan ko.
Ah, ganun ba? Magkano ba yung baon niya?
50 daw.
Ha? Grabe naman yun, sana all.
Nawawala nga eh. Magugutom yan ako.
Ganito na lang, B. Tulungan na lang kitang hanapin yung baon mo.
Talaga, ate? Tutulungan mo ako mag-anap?
Oo, saan ka ba huling dumaan kanina?
Dito banda.
Ah, okay. Ay, naku, saan na lang wala pang nakakita nun. Baka mamaya napulot na eh. Ay! Ito ata yun? Kaso nga lang ganyan, may tae. Nakita ko na yung pera mo!
Saysay, nakita na daw yung pera mo!
Talaga? Yay! <laughs>
Oh, ito oh, nakita ko na yung pera mo. Kaso nga lang, nataihan nata ng aso eh. Oh.
Okay lang, ate. Yeah! Kadiri!
Ay, bakit naman pinunas?
Ay, wow! Dito ka rin pala nag-aaral na loser ka, no?
O ano ngayon? Masama ba mag-aral dito?
Hindi naman, pero private school to. Bawal yung mga mahihirap. Tingnan mo nga, yung bag mo sira-sira.
Hindi naman talaga ako mayaman. Scholar lang ako dito.
Ah, so matalino ka, ganon.
Hindi naman, sakto lang. Napasa ko lang yung test.
Ah, Chacha!
Bakit?
Yung mama mo, dinala sa ospital!
Ano?
Teka, teka! Ano yan? Close lang ng crush ko. Ako nga di ako pinapansin ni Jeffrey.
Bakit daw siya dinala sa ospital?
Eh, ang sabi kasi ng tito ko, nahimatay daw siya habang naglalaba. Kaya yun, sinugod na sa ospital.
Hala, kailangan ko mag-absent nito.
Huwag ka mag-alala, may excuse ka naman. Ako nang bahala magsabi kay ma'am. Maintindihan niyo yan, promise.
O sige, Jeffrey, ikaw na bahala ah.
O sige, puntahan mo na mama mo.
Sige.
Ah, hi, Jeffrey! Hindi niya ako pinansin. Boss, benta ko nga itong mga nakalakal ko.
Oh, 10 piso lang na ah.
Ha? Ba't 10 piso lang?
Abay, tinimbang ko na. Ayan o, 10 piso lang.
May daya ata yan, boss eh. May daya siguro yan, no?
Wala tong daya na eh. O ito, 10 piso. Kung ayaw mo, edi wag na lang. Kunin mo lang to.
Daya mo, boss?
Arte-arte pa, kukunin din naman.
Daya-daya talaga nung 10 piso lang. Ang bigat-bigat kaya nun. Uy! Chacha! Ba't kaya siya tumatakbo? Ikaw ba yung kasama ng pasyente, iha?
Opo, Doc. Nanay ko po siya.
Stable na yung kalagayan niya ngayon, may malay na siya. Nawalan siya ng malay kanina kasi tumaas yung blood pressure niya. Resulta rin siguro yun ng sobrang kapaguran niya kasi sabi niya kanina dire-diretso daw siya naglalaba. Ang mapapayo ko na lang, iha, siguro kailangan limitahan na ng nanay mo yung pagtatrabaho. Ah, okay lang naman kumilos-kilos siya, magtrabaho siya, pero hindi na pwedeng ano, eh, parang dire-diretso ganon. Kasi tumatanda ng nanay mo, iha. Ah, tsaka ayun, sa pagkain din, iwasan yung mga matatabang pagkain. Ah, much better kung fruits and vegetables na lang muna yung kakainin niya, tsaka fishes, wag muna mga karne, okay?
Opo, Doc.
Sa ngayon, okay na siya, pwede mo siyang puntahan, may malay na siya.
Dok, kung okay na po si nanay, pwede na po ba siyang umuwi?
Ah, oo, pwede mo na siyang iuwi basta mabayaran niyo muna yung mga bills ninyo.
Hala, Dok, wala po kaming pambayad.
Nako, iha, kailangan niyo magbayad. Eh, kung hindi kayo magbabayad, hindi mo siya malalabas dito.
Ganun po ba, Dok? Sige po.
Gawan mo ng paraan ha. Kausapin mo yung mga tito mo, tsaka tita mo, okay? Yung mga relatives niyo para matulungan kayo, okay?
Okay po, Dok. Salamat po.
Sige, napunta mo na yung mama mo. Ala, nasaan napunta yun? 10 piso na nga lang pera ko na wala pa yung lima. May hinahanap ka ba, iha? Ay! Opo! Opo, sir, yung pera ko po nawawala. Sa totoo lang, iha, ay may nakita akong mga pera dito. Ito, oh. Kaso nga lang, hindi ko alam kung nasaan ang pera mo dito. Nasaan dito? Ito bang 1,000, 500, o itong 5 piso? Ah, yung 5 piso po. Pwedeng sa akin na po yan. Wala po kasi pambiling pagkain yan eh. Itong 5 piso? Hindi ito? Oo nga po, kuya. Ano ba naman yan? Paulit-ulit. Sana po yung 5 piso ko para makabili na po ang pagkain. Baka kasi sa'yo ito eh. Sayang naman kung hindi mo kukunin. Oo nga po, kuya. Paulit-ulit. Bigyan niyo na po yung 5 piso ko para makabili na po ang pagkain. Gutom na po ako eh. Kung gayon, ay itong pera na to ang ibibigay ko sa'yo. Kuya, ikaw talaga joker ka, no? Sa akin na po yung 5 piso ko para makabili na po akong pagkain. Huwag niyo na po akong i-prank. Ito ay gantimpala mo sapagkat ikaw ay naging tapat at hindi ka nasilaw sa pera. Eh, binibiro niyo lang po ako eh. Sige na, kunin mo na. Ikaw yan, pinaprank mo lang po ako eh. Pinaprank mo ako eh. Ayaw mo ba? Kung ayaw mo, edi hindi ko na bibigay. Siyempre mo gusto. Ay, nako, oh. We, kuya, legit, sa akin na po to. <laughs> Kilig naman ako. Ngayon lang po ako nakahawak ng ganitong pera. <laughs> Chacha? Chacha, ikaw ba yun?
Oo, ako nga ito. Ano nga kasing pangalan mo?
Wow! Hindi mo lang tinandaan yung pangalan ko. Grabe ka sa akin, ha?
Joanna! Joanna nga maganda! Sinabi ko na nga kanina sa'yo eh.
Sorry, Joanna. Marami lang kasi ako iniisip.
Oh, bakit ba? Bakit ka umiiyak? Tsaka bakit parang stress ka? Tsaka kanina tinatawag kita, di mo man ako pinapansin. Tumakbo ka lang.
Sorry. Nasa hospital kasi yung nanay ko.
We, bakit naman?
Tumaas daw yung BP niya, kaya daw siya naimatay.
Gagaling naman siguro yung mama mo. Nasa hospital na nga siya eh. Gagaling siya, huwag kang mag-alala.
Okay na daw yung nanay ko. Kaso nga lang, pinoproblema ko kung paano ko siya ilalabas sa hospital. Wala naman kaming pera.
Eh di manghingi ka sa tatay mo.
Patay na yung tatay ko.
Eh di sa tita mo, tsaka tito mo.
Patay na rin sila.
Ah! Ba't naman sila patay?
Ewan ko.
Grabe naman yun. Wala ka na ba ibang mahihingian ng pera?
Wala na.
Oh, sa'yo na lang to. Tira to sa pera ko kanina. Kumain na kasi ako kaya nabawasan na ng 1,000.
Ano yan?
Pera, di ba halata? Sa'yo na lang, pambayad mo sa ospital.
Mukhang mas kailangan mo yan eh. Sa'yo na lang.
Bakit naman?
Tignan mo nga yung itsura mo oh. Para kang gusgusin. Di ka ata naliligo eh.
Wow! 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 Grabe ka naman sa akin, no? Grabe ka naman! Naligo kaya ako.
Sigurado ka naliligo ka?
Minsan.
O, kita mo na?
Eh, sa'yo na nga lang to.
Eh, bakit mo binibigay sa akin yan?
Mas kailangan mo to ngayon para nga sa mama mo.
Eh, bakit pa ganyan yung itsura mo?
Ano? Maganda?
Hindi. Ang dami mong uling-uling, oh. Para kang gusgusin.
Grabe ka naman ha. Pang ilan mo na yung panlalait sa akin. Grabe ka. Kasi nga, kakatapos ko lang mangalakal, kaya medyo madumi ako.
Eh, bakit ka ba nangangalakal?
Da, hindi ba obvious? Palaboy-laboy kaya ako. Wala naman akong tahanan, no? Kung di ako mangangalakal, wala akong kakainin. Anong gusto mo, manglimos lang ako? Mas gusto ko na mangalakal kaysa manghingi ng pera sa iba.
Oh, kita mo na. Palaboy-laboy ka lang pala, tapos ibibigay mo sa akin yung pera mo.
Eh, mas kailangan mo nga to ngayon para sa nanay mo.
Hindi na, mas kailangan mo yan.
Sige na, Chacha. Kunin mo na to. Tulong ko na lang sa'yo.
Sigurado ka?
Tsaka di ba magkaibigan na tayo? Ang magkaibigan, nagtutulungan. Kaya ito, sa'yo na to.
Thank you, Joanna!
Oo na, sige na. Oo, sa'yo na to. Kunin mo na.
Thank you ulit!
Ano ba yan? Ba't yakap ka ng yakap?
Ang arte mo naman, Joanna!
Pumunta ka na sa ospital, bayaran mo na yung mga kailangan mong bayaran para mauwi mo na yung mama mo. Sige na.
O sige, thank you ulit, Joanna!
You're welcome.
Bakit mo naman binigay yung pera mo sa kanya? Sayang yun. Kala ko ba kailangan mo ng pera?
Eh kuya, mas kailangan niya kasi ngayon eh. Para naman gumaling na yung nanay niya. Tsaka makauwi na sila sa bahay nila.
Alam mo, Joanna, hindi ako nagkamali sa'yo. Mabuti ka talagang bata.
Siyempre naman, kuya, kahit palaboy-laboy lang ako, mabait naman ako, no? Alam ko yung tama tsaka mali.
At dahil dyan, gagantimpalaan pa kita. Bibigyan pa kita ng mas maraming pera.
Uy, ano ba? Nakakahiya naman eh. Asaan na?